October eighteen, nineteen eighty-nine, ginanap sa Bangkok, Thailand, ang laban sa pagitan ni na W B A Bantamweight Champion Khaokor Galaxy at dayuhang challenger na si Luisito Espinosa. Huge favorite sa laban ang Thai boxing star na si Khaokor Galaxy dahil na rin sa magandang record nito na dalawampu't apat na panalo, isang talo at labing siyam na knockouts kumpara sa nooy hindi pa gaanong kilalang si Espinosa na mayroong dalawampu't isang panalo, limang talo at siyam na knockouts. Unang nagbitaw ng suntok si Luisito na sinundan niya ng ilan pang mga jabs. Nagbitaw ng mga body shots ang champion, ngunit nakakounter naman ito ng challenger. Nagpakawala ng mga left hooks si Luisito sa katawan at mukha ng kampiyon. Tila ginanahan ng champion sa tinanggap na suntok at nagbitaw rin ng kombinasyon. Ngunit ilang sandali lang ay biglang bumagsak at tila nag-collapse sa ibabaw ng lona si Khaokor Galaxy. Marami sa mga nanonood ang nagtaka sa kanilang nakita, pero kung panunuorin ng replay, ang nangyari kay Galaxy ay isang delayed reaction mula sa body shot na tinanggap mula kay Espinosa. Matagumpay na naagaw at naiuwi ni Luisito ang W B A Bantamweight title.